Wow, sana all pinapakasalan. Kaya naman, mabuhay ang bagong kasal.
Kan.
For today's video ay samahan niyo nga po ako na makita at matunghayan ang simpleng selebrasyon ng kasalan ng aking pinsan.
Sal. Nakan.
Nakakatuwa nga at nakakakilig pag may nakikita ka nga na kinakasal. Kaya naman, mapapasabi ka na lang nga talaga ng sana all. Kaya may naiba na nyo nga ni po ako. At dahil ikakasal nga ang isa sa aking mga pinsan ay umuwi nga kami ni Musume.
But.
Buti nga at nakahabol pa nga kami. Ang kasal naman kasi talaga nila ay hapon pa.
Ba.
Bali, simple lang din nga kasi ang kanilang kasal at biglaan pa.
Kung.
Kailan nakaisip lang sila na magpakasal, tsaka lang nga na magpapakasal ng bigla-bigla.
Nang. La.
Buti na lang ay sobrang supportive nga ng buong pamilya nila. Kaya naman kahit biglaan ang kanilang kasal ay tutuloy pa rin nga po nila.
At.
Eto naman nga ang isang pinsan ko ay minimake-upan na nga itong ikakasal na si Mami Jen. At habang minimake-upan nga po itong ikakasal ay madami nga pong nanonood at excited na makita nga ang kanyang kagandahan.
At.
Simple lang nga naman ang kanilang kasal at ikakasal nga sila sa judge. Pinabihisan ko na rin nga pala si Musume kahit papano ay presentable naman siya na makikita. At nung mga oras na to ay madami na rin nga po pala silang bisita habang hinihintay nga po ang kinakasal.
Ta. Al.
Alas dos ng hapon ang kasal nila kahapon.
Et.
Ito nga po pala ang kanilang simpleng cake pero napaka-elegant. At habang naghihintay nga kami ng bagong kasal, ay ako na muna nga po ang nag-i-entertain dito nga po sa ibang mga bisita.
At. Ay. Pumunta.
Rin nga po pala kasi dito ang mga content creator na katulad namin ni Mami Jen. Kaya naman kung makita nyo nga po ang kanilang page ay papalo na lang nga po.
At.
At maya-maya nagsipagdatingan na nga po ang bagong kasal. Sa araw na ito ay wala nga akong ibang nakitang maganda kundi nga ang bagong kasal na si Mami Jen.
Sal. Mad.
Madaming nag-aabang sa pagpasok ng napakagandang bagong kasal.
At.
Maya-maya isa-isa na rin nga po na nagsisipagpasukan ang mga ninong at ninang. At syempre hindi na rin nga po nagpahuli ang mga parents ng mga kinasal. At saka na pumasok itong dalawang kinasal.
At.
Bali dito ay sinubuan lang nga sila ng isang matamis na pagkain para tanda ng matamis na pagsasamahan. Pero bago pa naman nga po sila makapasok ay kailangan na maglagay ng pera na parang tulay sa kanilang dadaanan.
Pero. Kaya.
Kaya naman isa-isa na nga silang naglalagay sa mga gusto nga pong magsuporta sa bagong kasal.
Nak.
Nakakatuwa nga at talagang todo suporta naman nga po sila.
Wala.
Wala nga ditong pinipili basta bukal naman sa iyong kalooban. At pagkatapos isa-isa na rin nga po nila itong kinuha.
Sa.
Sobrang dami pa nga po ditong mga kaganapan sa kasal nila.
At.
Dahil may pera pa naman ako, maglalagay ako ng fifty pesos. Kaso buti na lang ay tapos na nga po ang kanilang pagsasayaw. Dito rin nga po pala ang aming butihin nga pong kapitan. At dahil hindi ko nga nailagay yung fifty pesos sa una nga pong sumayaw ay dito ko na lang nga inilagay sa kanilang isang ninang.
At. Med.
Medyo madami-dami na rin nga po yung nakasabit nga po dito sa damit ng kanilang ninang kaya gusto ko nang bawiin yung aking fifty pesos. Charot. At saka na rin sumunod ang bagong kasal na sumayaw nga.
At. Pa.
Parang gusto ko na rin ngang magpakasal dahil may mga pera palang sinasabit.
O.
Syempre, charot lang.
Shout.
Shoutout din nga po pala sa mga bisita nga po ng Aking pinsan. Welcome nga po kayo sa aming lugar. At syempre, i-shoutout ko man raw ding mga gwapo kuno sa D L P. At shoutout din nga po dito nga po kay Ma'am Emmy, nakinis pa talaga ako at ni kitang naman us na. At syempre, tamang pa-cute muna si Manay.
Eto
Ito rin nga po pala ang mga inihintay nga po ng lahat ang kainan.
di
Dito ay nagsipagpilahan na rin nga po ang bawat isa para kumain na sila.
ka
Kahit simpleng handaan ay mukhang wala naman nga pong nagutom at lahat naman nga po nakakain.
in
Habang kumakain nga po ay tinutuloy rin nga ang iba pang mga programa. At syempre, magtatagay rin nga po sila sa bawat bisita para makalikom pa nga ata sila ng pera.
at no
Nung wala pa nga po akong anak ay sobrang nangarap din ako ng magarbong kasalan.
ka
Kaso habang tumatanda ka nga talaga at nagkakapamilya ay mas gusto mo na lang na mamuhay ng simple.
na mas kaya
Kaya sa nagbabalak na pakasalan ako ay di na nga mag-aalinlangan at wala na nga akong kaarte-arte. Basta ang mahalaga naman sa bawat nagmamahalan ay nagkakaintindihan at patuloy na nagmamahalan. At syempre, tiwala sa isa't isa at nagtutulungan.
an
At ang dalangin ko nga po sa bagong kasal ay magmahalan lang nga kayo.
at
At alagaan ang pamilya at tiwala sa bawat isa.
at
Madami pang mga kaganapan na nangyari pero hindi ko na nga ito maisa-isa.